18 Pilipino mula sa Lebanon ang nakauwi na sa bansa ngayong hapon. Sila po'y sinalubong ng Department of Migrant Workers sa NAIA Terminal 3. May isa pang batch ng mga OFW ang inaasahang makakauwi na rin mula Beirut bandang alas 5 ng umaga sa susunod na Martes. Sa gayon, nasa 600 million pesos na ang inilaan ng DMW para sa repatriation. Kasama sa budget nito ang iba't ibang klase ng assistance katulad ng medical, livelihood, legal at evacuation assistance. Kabilang naman sa 18 mga OFW na umuwi ngayon si Vicky na 8 buwan ng domestic helper sa Lebanon. Sabi niya, dinesisyon na niya nang bumalik sa Pilipinas dahil sa kaguluhan sa bansa.
Sa giyera po, mahirap po na kagaya namin na OFW na hindi ka pwedeng lumabas ng bahay. Wala pong tigil ang putukan. Wala pong tigil ang putukan doon. Kaya po ang ginawa po namin, tumawag po kami sa OWA ng Lebanon para po kami ay magpatulong na ma-rescue para makauwi po dito sa Pilipinas. Salamat po sa namamahala doon at kami naman po ay inarescue nila, inalagaan ng maayos, tinulungan makauwi ng Pilipinas.